Magandang hapon sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome back naman sa ating 3D Guide and Style Combination mga kaidol, no? So panibago tayong update. Fortress Lotto Tipster mga kaidol, no? So ang result ng 2 PM is 013. Mindanao area last 2 is 13. So sayang din nating special combination kaya, no, na 931 nag-slide. So kung nakalast dito kay sa 31, either 13, pasok pa rin sa Mindanao area ang ating last 2 mga kaidol, no? So congratulations lang din sa ating nirepost natin na monthly guide sa ating 310 mga kaidol, pangbahay, no? Nagrambol mga kaidol. So may possible ang 96 96, pasyor tayo sa 5 PM, 9 PM. Kaya CB96 maganda riyan mga kaidol, no? At itong ato 14, no? Okay, so move on tayo sa pang 5 PM draw sa ating pang actual guide. Hopefully ito ay hindi mag-slide, no? Unang combination natin is 346, 906, 214 at 548. Okay, so may bahagi tayong depensa na 502. Dito sa ating guide, may bahagi tayo ditong best mga kaidol, no? So siyempre marami ito. I-share ko din yung mga special combination nito mga kaidol, no? Hopefully ito ay hindi mag-slide. Kadalasan sa ating guide mag-slide mga kaidol, sadyang hindi pa natin swerte. Okay, so disclaimer lang ha. Lahat ng mga sinishare nating combination, hindi po ito tinatawag na sure win. Lahat ng mga sinishare, yan po ay sa mga analyze prediction lamang, no? Walang nakaalam kung ano ang lumabas sa bawat draw sa PCSO mga kaidol. Okay, mas maganda yung linawin natin, no? Kasi kadalasan magsabi ng sure win, no, hindi po yan totoo mga kaidol. Okay, ating positive lang testing guide, manalo rin tayo mga kaidol, maka on the spot din tayo. Dito sa ating guide, may base tayong 906 at saka 214, no? Okay. So yan ang ating guide sa pang 5 PM draw. Good luck and hope to win. Bye bye.